Hello mga kapaypay! Welcome back to my YouTube channel, mga kapaypay! So andito po tayo sa may... Dito po kami nagpaparada ng aming mga motor. Yan po yung mga kasama ko, mga kapaypay. Yes na all po. Ako yung mga kasama ko na nagwo-work dito. Madami din dito. Dahil hindi pinapapasok yung motor, kaya dito na namin pinaparada sa labas ng... So ito po yung sinasakyan namin papuntang bundok, mga kapaypay. Yan, so may nakasakay na. Nakasakay na sila.
Mahirap maiwan.
Bago muna tayo mag-work, mga kapaypay, so tignan muna natin ang ginagawa ni Kuya para tayo ay makaaral din sa ginagawa niya. Kaya ito, tignan natin ang ginagawa niya, mga kapaypay. Ito pala yung ginagawa niya, mga kapaypay. So kailangan din sulatan ng pangalan nito para alam kung saan tower to ilalagay. Kaya tara, tignan natin pati. So yan na pala yung nasulatan na mga muhon, mga kapaypay. So alam na nilalagay. Ako na si Kuya para siya ay magkamada ng muhon. Kaya yan Kuya, ingat-ingat ka sa pagkamada, baka ka masugatan Kuya. At ako naman ang maghahagis, mga kapaypay. Yan. So ginagawa ko ng bola, parang basketball, parang tumatalbog-talbog, mga kapaypay. Yan, sa basketball tayo. So ganito yung paglaki ng ating mga muscle. Kailangan natin magbuhat ng mabibigat, mga kapaypay. Kaya let's cut, mga kapaypay. Tara mga yan. Tulong tinatrabaho ko dito sa Hansi. Iba't iba po yung tinatrabaho ko dito kung saan ako naka-assign, mga kapaypay. Kaya yan, tiis-tiis lang yung buhay, mga kapaypay. Ang mga kapaypay, trabaho, trabaho lang. Mahirap pero tiis-tiis lang, mga kapaypay. Talagang ganyan yung buhay natin dito sa work. Hanggang dito na lang, mga kapaypay, kaya huwag kalimutan mag-subscribe at like at share sa aking YouTube channel at Facebook account. Kaya maraming salamat po sa panunood. Jopay Babalu TV YouTube ko at Facebook Santiago Babalu po. Kaya surf na po, huwag kalimutan mag-like at mag-share lang po sa aking video. Marami pa kayong aabangan.